Gusto pa nila maghingi ng extension.
Ah, okay.
Eh, utos ito eh.
O, sampu pero marami. Kasi siyempre, oh, di ba, Muslim yan, marami sila, kamag-anak, di ba? O. Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman, di. Kayo pa ang galit, ah. Ah, nasa naula niyo na yung kami, kayo pa ang galit, eh. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila, hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Pero, yung materials, iwanan. Hindi nyo pwedeng kunin. Ha? Hindi nyo pwedeng kunin dahil iyan ay gagamitin pa nila. Ha? Yung maso, para dun sa pader.
Pader, sir.
Pero yung mga sa bubong, kung maaari, yung bareta de cabra, ha?
Agad maayos,
Ma uh, ingatan lang kasi kawawa naman yung mga to.
Itong harapan, papadyakamera ko.
Oh, jackhammer lang itong ano, harapan. Oh.
O, boss, umpisa na natin.
Okay na?
Okay na. Okay, nakausap naman natin. Basta, hindi.
Akala ko ba kanina nandito ka? Sabi mo maaga ka.
Oo nga, eh, sabi, alas nuwebe daw eh.
Hindi, akala ko alas otso, pupunta ka na doon. Kakausapin.
Al- alas otso, nandun na ako eh. Okay na, okay na.
Okay na?
Halika na.
Ikaw na mag ano, lead ng ano, ha? Okay na, okay na.
Ah, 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 nakikiusap sila, boss. Wala daw vlogger.
Okay. Ang mga vlogger,
Eh, respeto, respetuhin natin sila kahit wala daw vlogger. Respetuhin natin, ha?
ayaw nila papasukin yung mga vlogger, ha? Okay?
O, pwede lang dyan, o. Dyan lang, dyan lang, ha?
Dito lang kayo sa labas.
Respeto lang natin sa kanila.
Sige na! Pare, ikaw na mag-lead. Hindi na muna. Ano lang doon eh. Para may presence of uh, uniform policemen. Doon sa stretch nitong ano. Ha? Okay. Ah, makikiusap ako. Ah, ah, yung ano, dito na lang muna sa labas.
Ah, dito lang kami.
Oo.
Pero, ano na pag-usapan? <laughs> Okay naman.
Gusto pa nila maghingi ng extension.
Ah, okay.
Eh, utos ito eh. Sabi ko, pag may nag uh, instruction sa amin dito na itigil, adi hold kami.
Yun talaga ang
Respetuhin namin yan.
Yun lang naman makakapag ano eh. Eh sa ngayon, go kami talaga.
Ano? Yun, ano naman response ni Chairman Bulig?
Sana hanggang ano man lang, kahit alas dose.
Wala na.
Irrelevant na yan eh.
Irrelevant.
Immaterial na yun eh. Sabi ko, ayos naman yung ano, wala naman mga laman yung mga ano, ba't di pa natin simulan umpisahan?
Pero parang ang pag pinakakonsuelo na lang, engineer, yung mga pwede pang gamitin, yun ang pwede na.
Yeah, yeah, yeah. Isa-salvage natin, hindi yung bara-bara bay.
Ah, okay.
Para naman magamit nila.
Okay, hindi bara-bara. Okay.
Awawa eh.
Thank you, Engineer uh, the Bulano ng uh, Demolition Team.
Pasensya na ha, hindi tayo makakapasok.
Okay lang. Okay lang. Alright, oh, hanggang dito lang tayo mga kayon, ha?
Going na ba yung demolition sa loob? Ah, pero ongoing.
Ongoing na. Ngayon pa lang kakapasok. Ongoing na yung demolition, ha? Pero yung mga vlogger ayaw papasukin. O, yun naman yung uh, hiling ni uh, Chairman Bulig. Okay naman, wala naman problema. Hanggang dito lang tayo talaga sa labas. M P D, kasama natin, mga SWAT. Siyempre, andito dito yan. Police visibility. Nang sa ganun, eh, maiwasan yung mga tensyon, yung mga, siyempre, halo-halong emosyon na yan eh. Kaya talagang ganun. Again, ha, Barangay six four seven, itong kinakatayuan natin. Carlos Palanca, itong nakikita nyo. Tapos San Agustin Street, dead end to. Ang dulo nito, Pasig River na. Dead end yan, ha? San Agustin Street pala yan. Medyo may, may, mga, may mga pumasok na na SWAT, Manila SWAT, tayo nasa loob. Para maiwasan yung ano. Uh, walang vlogger sa loob, andi dito lang lahat sa labas. Ayun naman yung re-request ni uh, Chairman Bulig. Wala namang problema. Napagbigyan naman din sila. Yun nga lang, sinasabi ni Engineer Bulano na utos sa taas. So humihingi pa ng lugit si Chairman pero hindi na mapagbibigyan. Gawa ng uh, eh, utos na ito eh, mismo sa taas. Kaya yun.
Kalidya ka. Kaya nga, puta, malas. <laughs>
Oo. Context. Ito, Barangay six four seven. Uh, San Agustin Church, ay San Agustin Church, San Agustin Street, Carlos Palanca, demolition. Hinihingi ni chairman na one week ata o hanggang alas dose, pero hindi na mapagbibigyan. Gawa ng sabi ni Engineer Bulanon, utos nga sa taas, so kailangan na siyang, uh, ayun, di demolition. Pero, uh, yung mga gamit, uh, hindi naman talaga bara-bara yung gagawin para maitabi ng mga na, syempre may gastos din naman yun. So, yun naman yung napagkakasunduan.
Ayaw nilang pabidyohan.
Pili kang mga
Anong meron? Meron order ka.
para tutukod mo na lang, para hindi mabigat. Ang kausap natin kahapon to, na-interview natin. Ha? Wala? Ay, hindi natin alam kung ilan. Pero hanggang dulo to. Dulo na ito, Pasig River. Dead end to ha, dead end. Dag, ano na, Pasig River na yung dulo na ito.
Na matapang silang humarap.
Uh, karamihan na nakatira dito, mga kapatid natin Muslim. No? Nirerespeto naman natin yun na wag, wala makakapasok na vlogger. At wala naman palagang pumasok. Andito na tayo sa labas. Kasi ito, public ito eh. Hindi na nila tayo pwedeng pigilan dito kasi nga public.
Siyempre naman kami mga kaibigan, eh, tayo lang naman ay dapat katotohanan po tayo. Hindi naman po tayo basta-basta na lang mag-video at i-upload po natin.
Kaya po, uh, Barangay six four seven, Zone sixty-seven, District six.
So nasimulan na po ang demolition mga kaibigan.
District six na pala ito.
Nakapasok na po ang demolition.
San Agustin na uh, Street, itong uh, kalye na to.
Nakapasok na po ang truck natin.
Ito naman ang Carlos Palanca.
Nasimulan na po ang demolition. Kaso nga lang mga kaibigan, nakakalungkot dito mga kaibigan.
Nasaan? Oo nga, no?
Ang mga vlogger ay hindi talaga hindi nakapasok.
<laughs>
Kahit sino dito, wala nang nakapasok dito
Wala nga.
ayaw.
Dito na tuloy ako sa labas. Ngayon, nag-live na lang ako sa Facebook eh. Wala, Facebook lang ako. May, mahina ako sa YouTube pag ano.
Saan sa Joe? O sa Heneral Sukat?
Oo.
Dapat sa Heneral Sukat.
Nakapagsimula na po ang demolition. Nasimula na po mga kaibigan.
Ganda naman niya yun.
Madali lang.
Ganda naman.
Mabilis lang.
Oo.
Tanggalan na po ng
Hindi ko na kailangan ng playboy. Kailangan ko pera.
Sa pangalan niya, no?
Oo, oo. Sa kanya na at least bago mag-retire. On display na, maganda rin. Nag-inquire ako eh. Papagawa nga sana ako ulit. Umabot ng twenty mil.
Siyempre mga kaibigan,
ten libo lang eh. Tapos ten K din yung top.
Tapos sa YouTube pa rin.
Oo, sa YouTube. Kasi yung Jo Malone T V sana kasi yung dati Jo Malone T V. Papabago ko sana. So ano, twenty mil, hindi na.
Mahal?
Mahal. Pero kung sampu pwede na eh. Kung sampu pwede na.
Kalye po ito mga ka-eskinas na
Yung kabilang barangay, six four eight. Ito, six four seven. Okay, baka may mga tanong kayo dyan, ha? Yes, yes.
yung lugar na ito.
Na-interview natin si, ano, si...
Ah, marami po
Na-interview namin si, ano, na-interview namin si, ano ba to?
kaya mga ka-eskinas, kasi so kung pagmamayari ito mga ka-eskinas,
Na-interview natin si, ano ba to? Si Ache Bulik kahapon. Okay naman yung usapan namin. Wala namang problema.
so way back two thousand ten ba mga ka-eskinas, ang naririnig ko, no? Ah, uh, na-relocate na to, na demolish na to, nasimulan na to noon, noon, panahon ulit, pero nakipagbalikan po siya.
Hoy. Uh, bawal lang nga pumasok ang mga vlogger dun sa loob. Ah, hindi naman. Uh, napakiusapan naman to. Okay naman, pumayag naman sila mag-self-demolish eh. Oh. Ayoko lang kasing, siyempre mga kapatid natin Muslim ito eh. Siyempre may mga bahay din yan. Kahit sino naman, di ba? Siyempre mga ano din to eh, hindi natin ma... Ewan ko, kung patong-patong na rin siguro na, siguro yung mga dating, dating namumuno, alam mo yun, tapos iba na yung uupo ngayon. Kaya talagang medyo komplikado talaga. Kung tutuusin, komplikado.
Jay.
Ayun.
Mas Jay.
Ayun.
Jay.
Ano balita dyan?
Boss, nakalive ako lang, boss, ha? Nakalive ako.
Oo, oh, hindi ka dito. May pag-uusap kasi namin, ah, ako, si Chairman, si Boss Jerry Tobera, si Engineer Bulanon.
Si Jerry Bolanon.
Ah, nakiusap kami. Oh, so napagbigyan naman tayo ng mapayapa, at least eh walang ano, walang ano, walang uh, wala munang uh, ang gagawin, magigibay natin, pero ilalabas muna yung mga gamit.
Hmm.
Kasi na naawa rin ako, mga tao rin yan eh. Ah, o mga mga nakasama ko rin to. Eto mga yan, kasama ko yan. Doon sa mga doktor sa may S M eh, may mga linya yan doon eh.
Ah.
So ngayon, eh siyempre nakiusap din tayo. At least napagbigyan naman tayo, pero gigibayin pa rin yan. Eh sabi ko nga sa kanila, kung gusto nila, eh, eh anong pansamantala, may court sila eh, may court eh. May court dito eh. May covered court dun muna.
Sa loob ata dyan.
Oo, may covered court. Dun muna sila. Ngayon, kung uh, mapapagbigyan at hindi ano, doon sa may Delpan, sa may evacuation center, may pagkain dun eh.
Ah, evacuation, evacuation center. Ah.
Oh, yun, di ba? So ngayon, okay naman. Ha? Ang pakiusap lang nila, Eh, huwag magbablog. Ah, hanggang dito lang kayo. Hanggang dito.
Ah.
Ha? So, ayaw, ayaw nila magpapasok doon. O, re, res, respetuhin natin, ha? Respetuhin natin.
Jen, Jen, may idea ka ba kung ilang pamilya sa loob?
Nasa sampu eh.
Sampu, ah.
O, sampu pero marami. Kasi siyempre, oh, di ba, Muslim yan, marami sila, kamag-anak, di ba?
Ah, marami pamilya.
O. Ayan.
Then, any idea kung hanggang doon naaabutin kasi medyo mahaba to eh.
Oo, oo, oo.
Bandang gitna may barangay.
Malapit sa barangay. Pero hindi ko lang alam, hindi ko lang alam kung pati yung barangay.
Hanggang doon lang aabutin.
Ha?
Hmm.
O, so yan, binigyan ko kayo ng update, ha?
Ayun.
O, so ngayon, para maging mapayapa tayo, ah, dito lang kayo. Hindi kayo, pwede nyo naman isum yan eh.
Yes, Jen. Ah.
Ha? Para at least, respeto ko rin sa mga taong to. Ha? O yan.
Alright, Jen.
O ngayon, o yun, doon na natin pag-usapan, eh, habang, uh, habang uh, tinatanggal natin sila, tinutulungan natin sila, ah, uh, o yan, patanggal na rin natin to.
Alright.
Yan, isa yan sa ano eh, isa yan sa mga sinusunod nila eh. Ha, at saka si chairman.
Si Che, andyan dyan.
Andiyan si chairman.
Okay.
Magkausap nga kami, nakakap nga ako eh.
Alright.
Eh, wala, mag-iiyakan lang kami pagka ganyan. Ah, eh, di ba?
Sige, Jen, Jen.
At least, yung trabaho naman natin, napagkapalan natin, ha? O, maraming salamat sa inyo, ha? O, thank you, thank you.
Thank you, Jen. Thank you, Heneral Sukat.
Saludo, Jero. So, ayan mga puro, sama rin natin si uh, Boss Jerry Rivera.
Jen, Jen, tawagin natin.
Noy! Noy! Halika, halika.
Huwag pala.
Ayusin lang ang pagtanggal. Para, para ibalik sa kanila.
Asa loob pa sa...
Baka nagkukumpulan
Daw, binigay gamit.
Kailangan tanggalin ang tarpaulin. Tanggal na tanggal na po mga ang kanilang
Kasi ano pagkadating sa... Ah, sabi ni ano, ni si, sa ni ano.
Pagmamayari ng gobyerno.
General Sukat, kausap ni sir.
Hindi po nila pagkakataon.
Okay.
Kaya nga po siya.
Okay naman actually. Okay naman yung usap nila doon sa loob. Wala namang problema. Eh, siyempre may mga hiling lang yung uh, mga kapatid natin Muslim na yun nga, yung mga gamit, uh, pwede pa sanang kunin para magamit pa sa ibang lugar o sa baka may pagalitan pa sila tulad nitong tarpaulin, hindi na sinira. Kumbaga, in respect na lang. No, hindi natin alam kung anong, kung saan sila, kung ano plano pa ng gobyerno eh, hindi pa natin alam eh. Pero gaya ng sinabi ni General Sukat, meron nga namang uh, evacuation center, baka doon muna sila. Or baka mamaya pagka nagkaroon ng open na open na slot, baka mailipat din sila sa mga pabahay, diba? Hindi natin masabi.
Hindi pa rin sila ang natin. Dahil mga kaibigan,
Hmm.
hindi po Friday na para sa kanila na mapakinabangan ng
<laughs>